Umano'y sindikato sa Department of Public Works and Highways kung saan ginagamit ang hiniram na lisensya ng mga contractors sa pagpapatupad ng proyekto, isiniwalat. Kaugnay niyan, tinutukan niya ni Bombo JC Galvez.
Ibinunyag ni Senador Panfilo Ping Lacson na dalawang opisyal ng Department of Public Works and Highways sa Bulacan ang natalo ng tig 300 million pesos sa casino gambling. Sinabi ni Lacson na naisumite na niyang impormasyon hinggil sa dalawang opisyal kay bagong Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Ayon sa senador, gumamit ng alias sa mga naturang opisyal upang maitago ang kanilang tunay na pagkakakilanlan sa kasino. Isa sa kanila ay district engineer, habang ang isa naman ay mas mababang posisyon. Isinumite ng senador ang impormasyon kay Dizon sa pamamagitan ng kanyang prospective staff na dati niyang nakatrabaho sa Philippine National Police. Batay sa ulat, may salary grade 19 o mas mababa ang mga nasabing opisyal. Binigyan din ng senador na may umiiral na memorandum circular mula pa noong 2016 na mahigpit na nagbabawal sa mga opisyal ng pamahalaan na magsugal sa kasino. Bukod dito, ipinapakita ng Article 178 ng Revised Penal Code na krimen ang paggamit ng pekeng pangalan, habang sa Republic Act 6713 o Code of Conduct para sa mga opisyal ng gobyerno, maaring patawan ng hanggang 5 taong pagkakakulong, multang hanggang 5,000 piso at habang buhay na diskwalifikasyon sa paghawak ng posisyon sa gobyerno.
At least two district engineers, no, and a <clears throat> minor functionary sa Bulacan who are big-time gamblers in one of the casinos here. And the two of them, as per my information, used aliases. No? They hid their true identities, gumamit ng fictitious name, and ang recorded losses. This is just informal and official, but I intend to get the official record. Yung isa po natalo ng 300 million, yung isa more than 300 million. And these are salary grade 19 officials being district engineer, and the other one is even occupying a lower position. So you can just imagine the enormity of the corruption that's going on. This is only in Bulacan, Mr. President. I got hold of the aliases that they used. So it will be easier for the concerned authorities to really identify or get all the records of their winnings and losses.
Ibinulgar din ni Lacson ang umano'y sindikato sa loob ng ilang tanggapan ng Department of Public Works and Highways, kabilang ang Bulacan First Engineering District, kung saan sinasabing ginagamit ang hiniram na lisensya ng mga kontratista sa pagpapatupad ng proyekto. Ayon sa impormasyon na natanggap ng senador, si dating District Engineer Bryce Hernandez at ang kanyang grupo ay gumagamit umano ng pekeng pirma ng inspection team.
Bunsod nito, iminungkahi ng senador ang paggawa ng batas na magpapataw ng mabigat na multa at parusa sa mga opisyal at kontratistang sangkot sa iligal na pagpapahiram at paggamit ng lisensya.
Well, I do not know and I'm not sure if there are laws that would penalize lending and borrowing licenses. Ano? Kung wala, I think it is a good piece of legislation that we should pursue.
They all agree a while ago, Mr. President, that it's prohibited. And
Well, I'm not sure if there are laws that cover it, Mr. President.
Yeah.
Kaya mas maganda kung wala, pag-aralan natin at kung wala pang batas, isama natin sa legislation siguro na heavy fines and even imprisonment for lending and borrowing.
Perhaps lifetime ban?
I don't know, Mr. President. We have to discuss that.
Yeah.
Sa kabila ng mga anomalyang ito, tiwala si Lacson na kayang ibalik ni Dizon ang tiwala ng publiko sa Department of Public Works and Highways. Dagdag pa ni Lacson, nakarinig siya na iniutos na umano ni Dizon ang pagsusumite ng courtesy resignation ng lahat ng opisyal mula undersecretary pababa bilang unang hakbang ng reporma.
I think you will agree with me na isa siyang action man at talagang pwedeng pagkatiwalaan sa isang maselan na posisyon bilang secretary ng DPWH.
Opo. Tingin po ba ninyo ay may tiwala pa sila sa DPWH?
Sana po manumbalik ang kanilang pagtitiwala sa DPWH. Anyway, iba na po yung liderato at hindi ko naman po hinuhusgahan yung dating sekretaryo o dating kalihim na Secretary Bonoan. Pero ang sinasabi ko lang, dahil hindi ko naman siya kilala at kilala ko si Secretary Vince Dizon, malaki pong aking pag-asa na manunumbalik ang pagtitiwala ng ating mga mamamayan sa DPWH.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.